Okay guys, welcome back to my channel. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Shoutout po Luzon, Visayas at Mindanao. Ganun na rin po sa iba't ibang panig ng bansa. Okay, maraming maraming salamat po sa mga pag-antabay po ng aking video, no? Papakita ko lang yung mga gamit ko, no? Tsaka yung mga pwede nyong anuhin, ano? Yung mga available lang. Okay guys. At maraming salamat po sa laging pag-shoutout sa akin ni Bro Tabs Tabonyag. Okay. I-subscribe po natin ang kanyang YouTube channel at yung kanyang mga isineshare sa inyo ng mga mutiya o mga anting-anting, ano. At sa kanila ay meron silang gamutan sa kanilang lugar, no? Okay. Papakita ko lang tong ano, itong aking mga gamit. Okay. Ito galing to kay ano to eh, kay kulay blue siya eh. Kay Bro Jomer sa Japan, ano, pati itong bato omong red na to. Guys, hindi siya talagang sinadyang bilog. Talagang nakuha niya raw yan bilog dun sa bundok. Yan guys. Omo red talaga siya. Okay. Hindi siya ginrinder o ano. Talagang bilog siya nung nakuha. Bilog na bilog po talaga. Perfect po yung pagkabilog niya. Daig pa yung bato omo talaga na ito kasi hindi halos perfect talaga ang pagkabilog ng bato omo. Gayon din ang itim, no? Dito ang tataka talagang bilog na bilog po siya. Kulay pula. Bato omo red, no? Bato omong pula. Yan. Kapit natin konti. Talaga pong hindi siya binilog ng grinder. Yan. Talaga pong yan na po natural niya, no? Okay. Ang sabi sa akin, ito galing to sa Japan, ha. Ang galing kay Bro Joe Marian. Isa rin ano yung vlogger o nag-vlog ng mga mutya niya, no? Yan. Shoutout na rin po sa kanya. At saka yung sa Saudi, si John Celine, nasa ano, Saudi. Okay. At sa mga ka-GC ko, Yan guys, shoutout sa inyo lahat. Ganon din po sa mga nakantabay ng mga video kong ito. Maraming salamat po. Marami, marami po eh. Ayan, shoutout sa mga taga Mindoro dyan. Dyan, kanila na Misteryo. At saka kanila, kay Mangyan. Okay, Mangyan TV. Okay, shoutout. At sa ibang mga antingero, no? Shoutout sa inyo. At sa mga albularyo at mga manggagamot nating mga kasama at mga kaibigan vlogger, okay, shoutout sa inyo. Kala Kyle, kanila, ano, marami. Yung mga, nakakalimutan ko siya mga pangalan guys sa dami, no? Okay, maraming salamat po. I-ano nyo rin po sila, no? I-subscribe nyo rin po sila. Yung iba kasi halos, yung iba, wala na rin halos mai-vlog na mutya, no? At yung iba na uwi sa panggamutan, yan, ganyan. O ganun din po. Bali, syempre, pag sa gamutan, gamutan. Pag yung sa paghahunting ng mutya, o saan man ako mapadpad, naghahunting. Yan. Yan guys. Bali, ito raw eh, sa ano, magaang daw sa katawan. Ayun sabi sa akin, ha. Yan. Kaya ginawa ko na sila. Kulang pa nga sila eh. Bali, tatlo pa lang sila. Yan. Pinagsama-sama ko muna. Yan guys. Ang dilim ng aking video. Lagyan po natin ng lights. Yan. Yan, okay. Ito po ay ginawa ko nga ito. Ito ay bato omong bulik. Maliit nga lang siya kasi nagustuhan ko siya. Cute lang siya, ano, ikwintas. Maliit lang po siya. Bato omong bulik, magnetic po yan. Okay, na-testing ko na po yan nung nakaraan. Okay guys. Isa lang po ang aking kidlat, no? Tagal na, hindi ko nga nagagawa pang kwintas. Yan, isa pa lang. Magnetic po yan. Ang ano talaga ay bato omo black, no? Ang medyo dark brown sila. Mga dark brown yan. Kaya lang pag nalalangisan sila, nagiging black talaga sila. Ayan. Tsaka guys, ito yung mga mutya akong mga itinatabi-tabi, no? Ayan. Talagang yan eh, lagi kong dala yan. Ayan. Ang ganda kasi ito eh. Tsaka mabigat siya, mabigat. Iba ang pagkabigat niya. Kakaiba talaga siyang mutya. Guys, ayan. Ang ganda niya. Tapos may mga parang kumikislap siya. Parang kristal. Ayan.
Ganda nitong baton to. Yan guys, ang ganda. Tsaka ito yung mga mutya ko ng langgam. Yan. Siyang may mga laman sa loob. Yan. Ito ang langka ko, nag-iisang langka. Parang langka, ano, parang langka, parang kamansi. Alam niyo po ba yung kamansi? Parang buto ng kamansi. Yan. Akala ko nga nung una itlog ito eh. Nung nakuha ko. Ayan. Yan lang po. Tingin ko kasi mutya ng langka ito eh. Na matagal nang nakababad sa tubig. Kaya yan, nilumot na yan eh. Yan. Yan ang mamutya ko na langgam kasi mga nakuha ko to. Lalanggam sila. Yan. Mga tinatabi ko lang. Guys. Yan. Meron siyang bilog-bilog sa loob na ano talaga, parang flower. Yan, mga tinatabi ko lang yan. Tinatago. Yan. Guys. Ito, ano talaga siya, leklay ito eh. Hindi ako ibang ano niya talaga, violet siya na ano, na ma-brown brown, violet. Tingin ko talaga leklay siya eh. Yan. Tsaka ibang dating ng bato niya, iba. Yan, mara siya leklay. Ito naman, nung nagpunta kami sa ano kaya nila John Ray, no, sa ano, sa Norzagaray. Yan, ito yung punong tinamaan ng kidlat. Ngayon, ito yung pinakuha namin, ano. Ngayon, hindi pa nga natetesting. Ang gaang lang niya. Talagang kasi patay na halos yung puno. Natuyo. Ngayon, pinakuha ko talaga yung tinamaan ng kidlat. Ito yung tinamaan ng kidlat, no? Ngayon, ito na lang ang ginawa kong design. Yan. Oh, guys. Meron kaming, umakyat naman kami sa Banahaw. Ito na lang natira, no? Bale, tatlong bato omong puti. Medyo malalaki naman sila, ano, malalaki. Yan, malaki po yan. Yan, ano natin sa kamay, yan. Malalaki yan. Yan. Medium size po tawag yan. Medium size. Yan. Tatlong piraso lang.
Ewan ko kung ano yung nakasulat sa ano, kasi binili lang to sa Mount Banahaw. Legit naman po yan. Okay, tested na rin yan. Ngayon may nakasulat silang kung orasyon, pero kung sakaling kukuha nga kayo sa akin, bibigyan ko kayo ng sariling orasyon, no? Bali, orasyon ng bato mo, pati yung kung paano nyo mapapagana, no? Kasi yung iba, basta lang nagbebenta, hindi naman itinuturo ang pagpapagana ng bato mo. Okay guys. Doon po nagkakaiba kasi, ang nangyayari nga, sa kanila sila bumibili, doon sa iba sila bumibili. Tapos hindi naman nila mapagana ang bato mo, ano? Yun po ang nangyayari. Kaso nga lang, sa akin magpapaturo. Eh, lugi naman po ako, ano? Tuturuan ko kayo, pero yung items ay hindi galing sa akin. Ngayon galing sa iba. Ang tanong, bakit hindi mapagana? Yan po ang tanong, no? Kasi hindi naman po ituturo sa inyo. Ano, kung paano nyo mapapagana yan. Kaya nangyayari, pinakukuha muna sila ng bato mo para turuan ko sila kung paano mapapagana ang bato mo. Ang bato mo, meron naman po talagang ano yan, may ano na yan, buhay na yan, antimano, buhay na yan. Pwede silang gamitin sa pangontra, pwede na silang gamitin sa pangontra, sa kulam barang, engkanto, elemento, no? Buhay naman po yan. Ang tanong, kung gagana po ba siya sa kabal, no? Yan po ang mga tanong dyan. Kung gagana po ba siya sa kabal. Yung iba, hindi nila mapagana kasi hindi naman sila bertudes. Ang mga bertudes, kahit hindi sila mag-orasyon ay gagana kasi bertudes sila. Gumagana. Ngayon, kung hindi ka naman bertudes, eh kailangan mo pong magpaturo, ano? Kasi kung paano mapapagana ito. Bigyan man kayo ng orasyon nito, kahit ano pa gawin ninyo, bigyan kayo ng orasyon yan, eh hindi nyo rin sila mapapagana, no? Yun po. Ngayon, kailangan kayong turuan at gabayan upang mapagana sila. Hindi po ganun kadali kasi na basta kayo bumili ng gamit at gagamitin nyo na. Ano po? Ngayon, kung hindi nyo naman kailangan ng kabal at kunat, okay lang po. Bili, ano nyo, isuot nyo lang, no? Isuot nyo lang. Dahil yan, ang pang-protection po, ano? Ang protection sa inyo, gabay, yan, ganyan. Pero kung gusto nyo pagganahin ang kabal at kunat, kailangan nyo magsakripisyo, no? Okay. Hindi po ganun kadali ang pag-aalaga ng isang mutya, ano? Hindi po basta laruan niya na binili mo at lalaruin mo lang agad, no?
Kailangan po talaga na pinaghihirapan po natin ang mga gantong bagay na talaga namang kailangan yung alagaan. Hindi yun basta mo lang binili at sinuot, no? Gumagana naman po siya. Sa pangontra, pang-protection po sa inyo, gagana po ito. Yan. Pero kung hahanapan nyo ng kunat, eh, kailangan nyo po mag-aral, no? Ngayon, hindi ko po basta itinuturo nga ito kung paano mapapagana, no? Kasi nga, kailangan kayong maturuan sa akin ngayon. Mahirap po kasi na may gamit kayo tapos magpapaturo kayo sa akin. No? Lugi naman po ako. No, sa iba ang items, pero sa akin kayo magpapaturo. No? Okay lang kung ano, kung bertudes kayo, yan, pwede kayong kumuha sa akin, gamitin nyo, kayo na bahala, no? Magpagana. Ganun po yun, kung marunong kayo. Ngayon naman, kung hindi nyo mapagana, eh, kailangan ko kayong turuan. Kung kukuha kayo, no? Okay. Pala, shoutout nga pala kay John Rex, no? Ito, sa kanila galing to. Yan. Galing nito eh. Talagang nag-ano sila. Ayan o. Galing nito, talagang pinulupot sa sarili. Yan. Yan. Ugat na pulupot. Yan tinatawag na sumbalik. Yan. Shoutout din sa mga ano ko, no, ka-GC, kanila John Ray. Okay. Kala Ricky. Si Ricky nakapagpagana ng kanyang kabal. At kunat sa balat, nagtesting na sila. Ayan kay dyan sa mga ano, kala Victoria, kanila John Celine, Jomar, na taga-ibang bansa, yung mga ka-GC ko. Shoutout sa inyo. At sa mga iba ko pang mga tinuturuan. Okay. Shoutout po sa inyo. Hindi ko na kayo maisa-isa. Yan, kanila. Yan, kanila John Rex. Kanila Jomar, kanila Pisces, kanila Rina. Yan. Shoutout po sa ka-GC namin. Basta lahat po ng ka-GC namin. Okay. Shoutout po. Yan. Kulang pa kasi ako ng ano eh. Ng isa. Yung kulay green na ano, ewan ko kung ano pang bato omo ang kulang. Tatatlo pa lang yan. Bali, apat kasama yung itong bato omong bulik, bato omong puti, bato omong pula, bato omong itim. Okay. Yan.
Okay guys. Okay. At ito yung ano ko. May bago akong kasa. Ito yung bagong kasa ko, guys. Yan. May bagong kasa. Yan, sana mga ipapatesting ko. Dami, dami ko na ipapatesting. Hindi na matesting-testing. Sa dami niyan. Ito nga pala galing kay ano, Bongski. Okay, shoutout sa kanya. Isa rin pong vlogger, antingero. At isa rin po siyang ano, manggagamot, isang healer, no? Bongski. Shoutout sa'yo. Maraming salamat. Ito galing po sa kanya yan. Marami. Mga nakakalimutan ko lang po ibang mga ano, yung mga nagbigay. At yung mga iba kong pa-vlogger. Pag naalala na lang, yan. At sa mga sumusuporta pa rin dyan, kala Nelson, kanila, marami po, marami. Kana, shoutout kala Elmer Delmo, yan, shoutout. Siyempre sa idol ko, kay Ma'am Katis Closer. Okay, shoutout po. Siyempre, kahit pa paano, hindi pa rin ako nawawala kay Idol Katis Closer sa Europe. Okay, shoutout po. Tuloy-tuloy lang po sa pagbablog. Okay. Marami akong gustong i-shoutout pero pagdating sa akto o dito sa mga ganito, mga nakakalimutan ko po yung iba, no? Sa mga nakaantabay sa akin. Marami. Shoutout po sa inyo lahat. Isang malaking big shoutout po, ano? Okay. Basta tandaan po, hindi po ako nagtuturo ng kung paano mapapagana ang bato mo kung hindi rin galing sa akin ang items, no? Kasi lugi naman po talaga ako. Dahil inyo ang ano items, sa iba nyo kukunin, sa iba kayo bibili, tapos magpapaturo kayo sa akin, eh hindi po maganda yon, no? Kung saan po kayo bumili, doon kayo magpaturo. Okay, ganun po ka-simple, no? Pero sa akin, ang daming mga nagtatanong tungkol sa mutya. Sa mga pinapakita nilang mga bato ng mga mutya, pinapakita. Bali, pinapaliwanag ko kung para saan ba yan, ano ba yung mga mutya na yan. Marami po.
Mga sinasagot ko po yan, ano. Okay, maraming maraming salamat din po sa kanila. Okay, at kahit paano sila ay nagtitiwala kung paano ko masasagot o paano nila gagawin o gagamitin ang mga napupulot nilang mutya. Maganda naman po yung gano'n, ano. At kayo mismo ang maghanap. Yun po ang kagandahan. Malay nyo, ipagkaloob sa inyo talaga ang tunay na mutya. Napakaswerte nyo, no? Napakaswerte nyo. Kasi hindi po sa lahat ng mga pinupulot nating mga mutya ay mga mutya, no? Bibihira po kasi ang mutya, hindi po basta lang kayo pulot ng pulot. Tetestingin nyo rin po yan kung yan ba'y gumagana, tetestingin nyo po yan kung buhay ba yan. Hindi po. Kaya nga, sa dami kong, halimbawa, sa dami kong makukuha mga bato o mga mutya na tinatawag, pipiliin ko po yun isa-isa kung alin po ang legit at ang hindi legit, no? Kaya konti lang po talaga. Hindi po yung ang mutya ay sako-sako, no? Hindi po ganun ang mutya. Ang mutya po'y piling-pili. Bihira po makita yung iba at saka kakaiba ang itsura. Kakaibang klaseng bato. Kakaiba. Malalaman nyo yan. Kayo mismo. Ngayon, yung iba, ang dami nagtatanong sa akin, ano, ng mga mutya, kung ano bang mutya yan. Ngayon, aking sinasagot at pinapaliwanag sa kanila. At kung para saan, at kung paano gagamitin, kung ano ba ang bawal. Ganun po yan. Okay. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nakaantabay sa aking video. Bihira lang po ako. Pero baka sa susunod yung talandro ko, ipapakita ko uli, ano. Kung ano ba yung ano. Ngayon natututunan ko na kasi yung mga nakasulat doon sa talandro. Kasi nung bago pa lang ako, hindi ko alam kung ano yung mga nakasulat na sa talandro ko kasi nga baguhan pa lang ako sa pag antingero, no? O baguhan lang ako sa mga ganyang bagay. Kaya nung nalaman ko, yan, ngayon okay na, naunawaan ko na ang talandro ko. At hindi ko alam kung para sa bang gamitin to. Yan ang talandro ko. Papakita ko uli sa inyo ang talandro ko. Okay guys, maraming maraming salamat. Pagpalain po tayong lahat at gabayan. God bless po sa ating lahat.